Pero hindi lang naman ang pagkakaroon ng paliwanag mula sa mismong Biblia ang nag-iisang paraan para maresolba ang dalawang magkaibang pahayag. Pwede rin naman na gamitan natin ang simpleng pag-iisip at mga karagdagang pangkaalaman mula sa Biblia. Halimbawa, nabuo ang Biblia mula sa mga isinulat ng 40 magkakaibang tao. Siyempre, ang bawat isa sa mga taong ito ay magkakaiba rin ng anggulo kung paano nila nakikita ang mga bagay-bagay. At ito ay siguradong makakaapekto sa paraan nila ng pagsusulat. At isa na nga dito yung halimbawa na ibinigay ni Ilo. Ngayon, para maging isang contradiction, kailangan na ang dalawang pahayag ay imposibleng parehas na maging totoo sa parehas na oras at parehas na ibig sabihin. Yun nga lang, sa halimbawa na ibinigay niya, hindi ito ang kaso. Halimbawa, alam naman ng marami na sa Biblia may mga pagkakataon talaga na hindi ang Diyos ang mismong gumagawa ng mga bagay-bagay. Ngayon, posible na sa Samuel, hindi naman talaga tinutukoy na ang Diyos ang mismong gumawa. At na dito pala sa Chronicles magiging malinaw kung sino ang talagang direktang gumawa. Muli, ang dalawang magkaibang pahayag ay hindi agad-agad na nagiging kontradiksyon. Para maging isang kontradiksyon, kailangan mong ipakita na wala talagang paraan para ito ay maresolba.